Magandang araw mga Marcis! For today's video ay maaga nga akong nangapit bahay para makipagmaritesan.
Char!
Ang tunay ho mga Marcis, ako ay nanghingi ng talbos ng kamote at meron nga akong lulutuin para sa aming tanghalian. Syempre low budget ulam nga itong aking lulutuin for today's video. Dahil namimiligro na naman nga ang ating budget ngayon ay kailangan talaga nating umisip ng ulam na swak sa ating budget. Nakakatuwa lang din kasi mga Marcis na kahit ano nga ang ipaulam ko sa aking mga anak, kahit gulay pa yan ay talaga namang sila ikakain dahil wala naman sila ibang pagpipilian sa aming lamesa. Kaya nga na sinasabi ko sa mga nakaraang video ko na talaga itong mga anak ko ay pinipilit ko talagang kumain ng gulay. Maliliit pa nga lang sila mga Marcis ay talagang sinasanay ko na nga silang kumain ng gulay. Napaka-stricto ko talaga mga Marcis pagdating nga sa pagpapakain ng gulay. Pero syempre iba-iba din talaga ang mga bata kaya kahit anong pilit mo ay hindi mo rin talaga mapapakain ng gulay. Kaya ako noon ang ginagawa ko every time nga na meron kaming gulay ay lagi ko nga pinapakita sa kanila na sarap na sarap talaga kami sa pagkain ng gulay. Kaya siguro sila ay naiinganyo din na kumain ng gulay. At eto na nga mga Marcis ang ulam for today. Nagbili nga lang ako ng dalawang sardinas sa tindahan at nagayat na nga rin ako ng bawang at sibuyas at syempre hinugasan na nga rin natin yung ating nakuhang talbos ng kamote at talbos ng sili sa ating kapitbahay. Anyway, may tanim na talbos ng kamote yung aking biyanan kaso ay kakatalbos ko nga lang doon ng isang araw kaya naman wala akong makuha. Ugaliin nga pala natin hugasan itong ating mga dilata bago natin lutuin dahil napakaraming ang alikabok niyan. Anyway, nagpainit na nga rin ako ng kawali at syempre nilagay ko na nga rin agad itong bawang at isusunod na nga natin dyan ang ating sibuyas. Gisahin nga lang natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa lumabas nga yung amoy ng ating bawang at sibuyas. At syempre, kapag luto na nga ang ating bawang at sibuyas ay ilagay na nga natin itong ating dalawang latang sardinas. Ganito din ba kayo mga Marcis na nilalagyan nga ng tubig yung lata para masimot nga yung sauce? Sayang din naman kasi at pampadagdag lasa din sa ating sabaw. Bale, nilagyan ko nga lang pala yan ng tatlong lata ng tubig. Depende na nga sa inyo kung gaano karami sabaw ang gusto ninyo. At kapag ganitong kumukulo na ay pwedeng pwede nyo na nga timplahan. Bale, naglagay nga lang pala ako dyan ng kaunting asin. Depende na nga sa inyo kung gaano kaalat o gaano katabang ang gusto ninyo. At pagkatapos nga niyan ay nilagay ko na kagad itong ating talbos ng kamote. Pakukuluan lang natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa maluto nga yung ating talbos. Ay naku mga Marcis, ito talaga yung ulam na low budget pero talaga namang mapaparami ka talaga ng kain. Ayan, luto na po ang ating low budget ulam pero napaka-healthy talaga. Kain po tayo mga Marcis. Sobrang excited na talaga nilang kumain mga Marcis dahil yan ay favorite na favorite nila. Dinamihan ko sadya mga Marcis ang sabaw niyan para pag uwi nga ng Ate Shaira ay meron nga siya mauulam na may gulay. Kain po tayo. At eto nga at may batang maligalig na nagsasarili ng kumain. Nahayaan ko na rin talaga siya mga Marcis na kumain nga mag-isa kahit napakakalat. O diba? At feel na feel pa nga magpa-cute dito sa camera. Kakaunti nga lang yung nakain niya ng mga oras na yan dahil yan pala ay may nakitang nilagang itlog sa rep at yun nga ang kinain bago kami magtanghalian. At eto namang dalawa ay talaga naman dali-dali pa nga sa pagkain dahil sila ay nag-uunahan sa pagkain at pag-ubos ng gulay. O diba? At nakaraos na naman nga isang araw na kahit napakasimple nga lang ng ulam ay basta ikaw ay nabusog ay dapat pa rin nating ipagpasalamat sa ating Panginoon. Yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.